So good day mga boss, uh, welcome na naman sa ating panibagong video, Honda Click. At ang topic natin ngayon mga boss, patungkol sa signal light. So titingnan natin dito mga boss kung ano yung mga mangyayari pag once na uh, sira yung ating relay, ano yung uh, sinyalis niya. Tapos kung sira yung ating fuse, ano din yung mangyayari sa kanya. At kung isang wire mga boss, so dito tayo mag uh, ano. So kung isang wire yung wala dito o hindi nakakonect, ano yung uh, sinyalis niya. At kung grounded mga boss o uh, grounded yung ating signal light, yung ating positive wire mga boss, kung naka-ground yan o nakadikit yan sa ground. So lahat yan ay titingnan natin. Ta simulan natin mga boss. So dito mga boss, unahin natin yung ano, yung sa uh, fuse mga boss, kapag sira yung fuse. So dito hindi pa natin natanggal yung fuse. So pag once na sinignal natin, okay naman siya. So yan, tingnan natin mga boss kung uh, matatanggal yung fuse o masisira yung fuse na damay yung kanyang uh, signal light. So dito mga boss, yung signal light natin nakakonect dito sa ten amperes. Yung nasa gitna na to. Okay. So tanggalin lang natin yan mga boss. Tingnan natin kung ano yung mag, uh, mga senyales niya, ano yung mga madadamay at yung mga kasama niya na mawawala ng connection pag once na tinanggal natin o sira yung fuse na yon. So dito, on natin. So yan, on natin. So yan, kung dito makikita natin may ano siya, may headlight na. Pero wala siyang panel. So yan, wala siyang panel. May busina, may high and low rin. Pero wala siyang panel mga boss. Signal light, wala. So yan, walang signal light, walang panel. Pero try natin i-start. So nag-i-start siya. So ibig sabihin, pag once na sira mga boss yung ating fuse na ten amperes dito, so yan, yung sa gitna, ay yun yung mga uh, pwedeng mawala. Signal light, uh, high and low, tapos uh, panel. So yan, yan yung mga wala mga boss. So yan yung mga damay pag once na sira yung ating fuse doon sa gitna. So sunod naman natin mga boss ay yung ating uh, relay. So yan yung ating relay. Tingnan naman natin pag once na sira yung ating relay, syempre pag walang connection yan, ano yung mga pwedeng mangyari o senyales niya na kapag sira yung ating uh, flash relay. So ito na yung ating flash relay mga boss. Bali tanggalin lang natin to.
So yan, para makita natin kung ano yung mangyayari sa kanya. Balikat na lang natin mga boss. Mahirap tanggalin kapag isa lang yung kamay. So ito na mga boss yung ating flasher relay. At ito yung kanyang uh, connector. So ito, try na natin mga boss. Bali tanggal na yung kanyang flasher. Start natin. Okay. So signal light natin mga boss. So yan, wala talaga siyang ano, ah, uh, talagang wala siyang signal light o hindi talaga gumagana mga boss kasi walang connector o walang connection yung ating uh, accessories wire. So yan, papunta dun sa kanyang mga signal. Kaya walang signal na ibabato siya dun sa ating mga signal light. Pero may panel siya. So yan, pero wala siya left and right mga boss. Bali wala talaga siya. So yan yung sinyalis pag once nasira yung ating uh, flasher relay. So balik natin yan. So ito na mga boss, bali naikabit na uli natin. Try na uli natin mga boss. Start natin. So ito na yung ating relay. Bali ayos na yan. So yan, gumagana na yung signal light natin, left and right. Okay. Yan, harap likod. So ngayon mga boss, tapos na tayo dito sa fuse, tsaka dito sa relay, flash relay. Uh, dito naman tayo mga boss, sa connection naman niya ng uh, signal light. Ito na mga boss, bali natanggal na natin itong sa left signal light natin, yung pinaka uh, positive line niya. Ito yung negative line, yung kulay green. So bali sa negat, uh, positive line tayo nagtanggal. Ngayon, tingnan natin kung ano yung mangyayari mga boss. Siyan na, uh, nakauna tayo. Bali mag-signal tayo mga boss. Sa kanan muna kasi kaliwa yung wala. So walang siyang connection. So yan, okay naman yung uh, signal niya sa left. So yan, tingnan nyo yung left, mabilis. Pero pag once na sa kaliwa, uh, sa right o sa kanan, normal siya kasi may connection siya eh. So yan oh. Yan, may connection. So yan. Pero pag once na kinaliwa natin o left, yun yung ano, yung kulay orange, left signal light natin na tinanggal. So tingnan natin yung magiging mang, uh, mangyayari. So tingnan nyo yung blink, mabilis. So mabilis yung connection niya. Tapos ang signal niya rito sa harap, kasi may connection siya dito sa harap eh. Tingnan nyo yung signal niya, mabilis compare dito sa uh, kanan kasi tama yung bato niya ng ano eh, ng kuryente. Pero pagdating dito, uh, wala siyang kahati mga boss, bali sinolo niya yung kuryente. So yan, malak mabilis. Pero dito mga boss, wala.
So ganyan yung ano, yung senyales mga boss. Pag once na isang uh, linya natin yung uh, walang linya o hindi umiilaw, mabilis yung kanyang uh, blink compare dito sa may ayos na linya, umiilaw yung harap likod. Yan, umiilaw yung harap likod niya. Maganda yung uh, blink. So yan oh, mabagal yung blink. Pero pagdating dito, sobrang bilis kasi uh, sinolo ng ating front signal yung kuryenteng binabato na para dun sa dalawang uh, signal light. So yan, wala. Meron. So yan yung uh, senyales mga boss pag once na nakatanggal o natanggal yung connection ng ating signal light. So yan. Sunod naman, sunod naman natin gagawin mga boss, iga-ground naman natin to. Itong ating signal, uh, positive signal. 'Di ba kanina, uh, nakatanggal siya, pero mabilis yung uh, blink ng ating signal. So ngayon, ang gagawin natin, iga-ground natin to mga boss. So yan. So ayan mga boss, bali bino na natin dito. So kasi kailangan naka-connect siya dyan. Ang pinakaano kasi niyan, pag once na dikit sa bakal mga boss. So ang gawin natin, kasi naka-coated to ng ano, ng chrome. So yung mga bakal, dikit natin ngayon dito sa ano, tornilyo, dito sa part na to. So yan, para grounded talaga siya. <clears throat> Yan, dikit natin yan. Tapos try natin na i-open to mga boss. <clears throat> Siya, naka-open na siya. Meron siyang high and low. Tapos busina. Tapos may start din siya. Okay. So patay natin. Ngayon, i-signal natin sa kanan mga boss kasi nakakaliwa yung ano eh. Yung grounded niya nakakaliwa. So sa kabilang wire yan. Ngayon, signal natin sa kanan. So nag-signal yan, harap. Nakasignal sa panel. Tapos nakasignal din sa likod mga boss. Bali, okay yung connection natin sa kanan. Ngayon, patayin natin. Tapos ikaliwa natin mga boss. So yan, wala. Nakakaliwa na yan mga boss. Patayin natin. Kaliwa. So bali wala siya. Walang connection sa harap. So walang connection sa likod. Ganun siya mga boss. Yan yung magiging ano niya, pag grounded siya. So yan. Ngayon, tanggalin mo mal. Yan o. So makikita nyo, gumana siya.
Gumana yung kanyang panel, gumana sa harap. So ganun siya gumagana mga boss. O ganun yung magiging uh, sitwasyon niya pag once na grounded yung ating wire. So same lang din yan mga boss, kaliwa o kanan. I-try uli natin. So yan, i-ground natin dito. So yan, wala oh. So nawawala yung connection niya. Tapos pag tinanggal natin, meron uli. So ganun siya pag grounded mga boss. Pero hindi nasisira yung ating fuse. So hindi pumuputok yung ating fuse. So yan, ganyan siya mga boss pag grounded yung ating wire. Positive na line ng ating uh, connection. So ganyan siya gumagana. At <clears throat> syempre, yan nga, para hindi na kayo uh, kung ano-ano pang wire yung i-check nyo, check nyo na lang yung mga uh, flow ng connection nyo para malaman nyo kung ano yung uh, nangyayari dun sa inyong signal light. Dito tinakil natin o uh, pinasadahan natin mga boss kung ano yung magiging problema pag once nasira yung ating relay, uh, putok, uh, putok yung ating fuse, at kapag nakatanggal yung ating signal light, ano yung mangyayari, at pag grounded yung ating signal light mga boss, kung ano yung mangyayari niya. So yan, ganyan mga boss. So kung may natutunan kayo o nagustuhan nyo yung video na to, paki-like ng ating video mga boss at share na rin para maraming mga uh, makanood ng ganitong klaseng problema sa kanilang Honda Click. So yun nga mga boss, ulitin ko lang, pag once na grounded yung ating signal light ng Honda Click, uh, hindi ilaw, harap at likod. Hindi ilaw ang panel, hindi ilaw yung ating signal light. So safety feature niya yon, pero hindi puputok yung ating fuse. Pag once na natanggal yung pagka-grounded niya, okay na naman yung ating signal light. So ayan mga boss, maraming salamat. God bless.